Eto na nga, unahin natin itong kay Bong Go. Ayan. So, 6 minutes na tayo, Ma'am Jessica Espega, hello po dyan. So, unahin po natin, mga kababayan, itong kay Bong Go. Oh, ang usapin dito kay Bong Go, mga kababayan, usapin natin dito ngayon ay SALN, no? Usaping SALN po ito. Ngayon, mga kababayan, nakita nyo naman po dyan, wala pa si Bong Gong nilabas na SALN. Pero meron po tayong nakalap na nilabas na niya ang SALN. Sa balita kasi wala pa si Bong Go, wala pa si Bong Go, wala pa si Bato, si Alan Cayetano, 'di ba? Sino pa ang mga hindi naglabas ng SALN? Marami-rami pa. So ngayon dito tayo kay Bong Go. Mga kababayan. Kung naalala ninyo, mga kababayan, ito, dito tayo ha, kay Bong Go. So dito po, mga kababayan, pinost po ng Abante Online or Abante News Online. Naglabas na po, ayan, Abante News Online po niyan. Senator Bong Go naglabas na rin ng kanyang SALN. So ayan po ang SALN ni Bong Go, mga kababayan. So ito po sa SALN na to, mula sa Abante News Online, ay akin pong babasahin para malaman niyo po kung gaano po ba katotoo po ba talaga ang SALN niya. O ito po, Senator Bong Go naglabas na rin ng SALN, naglabas na rin ng Statement of Asset and Liabilities and Net Worth or SALN, si Senator Christopher Lawrence Bong Go, kung saan nakapagtala siya ng 32,431,512.61 pesos. So dito po, mga kababayan, sa isang page na ipinost ng Abante News Online, ay makikita nyo po dito ay nakalagay po, mga kababayan, kay Bong Go na nakapagtala nga daw di umano ito ng almost 32 million. Kaya kita nyo ha, mga kababayan, ipinost po nila. So nabasa ko po at nakita nyo po, pinakita ko naman sa screen na yun po ang naitala ni Bong Go, 32,431,512.61. Ngayon, mga kababayan, according nga dito, syempre magre-react tayo. 'Di ba? Syempre magre-react tayo. <clears throat> Ngayon, mga kababayan, naniniwala ba kayo na 32 million lang? 'Di ba? 40K ang bill nila sa hospital, wala siyang binayaran dahil sa malasakit. Kasali man nagnakaw siya pero may nagawa sa mga Pilipino na mabuti. Di po ako DDS ha, sinabi ko lang ang totoo. Sabi ni Michael Recto. Ganito po yan ha, mga kababayan. I will tell you frankly. Sabi ni Sir Michael Recto, hindi daw siya DDS. Sige po, sir. Naintindihan ko po yan. Pero sir, let me clarify.
Ang malasakit ay hindi po pagmamay-ari ni Bong Go. Ulitin ko po ha, ang malasakit, lahat po ng ginastos dyan, kahit alikabok ay pera natin galing yan. Pera ng taong bayan, taxpayers' money, or pera ng mga nagbabayad ng buwis. Ni alikabok dyan ay singkong duling galing sa pera ng taxpayer. So kung meron mang nagpa-hospital at nagamit ang Malasakit Center, hindi po pera ni Bong Go yan. Hindi po porket merong na hospital na hindi nakapagbayad dahil sa Malasakit Center, wala pong kinalaman si Bong Go doon. Huwag po kayong magpabudol, huwag po kayong magpauto. Ang pera na ginamit at nilabas dyan ay pera po ng taxpayers' money. Hindi po kay Bong Go. Kaya kung meron mang na-hospital at natulungan dahil sa Malasakit Center, hindi po kay Bong Go yan. Pera po ng taong bayan yan. Pera mo po yan, sir. Pera ko, pera nila, pera natin lahat. Diba? Yan po ang katotohanan. Kaya kung dahil dyan, dahil sa malasakit kemerot keme, ay bumango ang pangalan ni Bong Go, hindi po. Bakit? Ang Malasakit Center, I will tell you frankly, marami din po akong kaibigan na gustong umavail dyan, hindi po nakaka-avail. Bakit? Ganito po. Pumila sila. Pumunta sa barangay. Pagdating sa barangay, hindi sila nabigyan. Kasi anong rason? Hindi sila botante. Kapag hindi ka botante, hindi ka kaalyado ni chairman, wala kang stub. Hindi ka pwede mag-avail ng Malasakit Center. Yun po ang katotohanan. Pero siya po ang nagpasa at nakaisip niyan. Kaya kahit paano po sa kanya rin galing ang isip. Oo, ating pera, pero siya ang nagpasa ng batas. O, Sir Michael ha, hindi ka DDS. Klaruhin mo lang. Ha? So sa madaling salita, kumbaga parang kinampihan mo si Bong Go. Ako sir, wala namang problema. Ito lang sa akin, sir. Kung ang Malasakit Center, sabihin mo maraming nalibre dyan. Pero hindi mo ba alam ang kalakaran dyan, sir? Pili lang po ang nakaka-avail dyan. Kapag hindi ka botante ni chairman, hindi ka bibigyan ng stub, hindi ka makaka-avail. Yan ang totoo. Kapag hindi ka malapit kay chairman or sa mga... Kasi bago ka maka-avail niyan, I will tell you frankly, dadaan ka sa barangay. Pagdating sa barangay, ililista ka dun. Pag hindi ka botante ni chairman at natatandaan ka ni chairman na hindi ka bumoto or sa kabila ka bumoto or else hindi ka DDS or else makabangag ka di umano or BBM supporter ka, Ekes ka sa kanila. Totoo yan. Ah? At sir, hindi po porket may Malasakit Center si Bong Go, sir. Ah? Hindi po porket may Malasakit Center si Bong Go, ayan lang po ang ating babasihan. Sir, kahit sabihin natin na isip ni Bong Go yan, siya ang nagpasa ng batas na yan. Sir, alin po ba ang mahalaga? Yung Malasakit Center o yung driver's license at passport? Bakit, sir? Yung driver's license at passport, sir. Oh, mahalaga din naman po yun, sir. Oh, bakit hindi mo purihin? Ilang OFW ang nakalipad at hindi na nagpursige na mag-renew ng renew kasi 10 years na. Di ba? Tapos, ilang mga driver na nakapag-drive na hindi na nagpupursiging renew ng renew kasi 10 years na. Oh, at higit sa lahat, sir, yung 4Ps. Sino po ang nagtalaga at nagpasa ng 4Ps? Ang dami pong nakikinabang sa 4Ps. Di ba? Hindi lang tayo mag-focus sa isang bagay, huwag tayong magpabudol. Yun po yun. Hindi po porket siya ang nagpasa niyan ay hari at bayani na siya. Hindi po. Kahit ipasa natin yan, kahit nga bukas magpasa akong ako senador, kahit bukas gagawa ako ng batas na libre ang pang tuition at tawag dito sa private school. Okay na ba ako? Hero na ba ako agad? Hindi po. Kasi hindi po pera galing sa akin yun. Hindi ko po pera yan. Pera po ng taong bayan yan. Di ba? Huwag po kayong magpauto. Kaya ito po ang aking reaksyon. Hindi po parte ng reaksyon ko yan ha. Comment po ni Sir Michael yan. Nireaksyonan ko lang. Gusto ko lang i-educate ang lahat. Hindi porket ipinasa ni Bong Go ang Malasakit Center at merong nalibre na pangbayad kasi dahil sa Malasakit Center, hindi po 100% na mga pasyente ay nalilibre dyan. Bakit? Ah, pili po ang makaka-avail dyan. Ako mismo saksi. Ah, ako mismo saksi. Pili lang ang maka-avail dyan. So ngayon mga kababayan, ito po ang aking reaksyonan patungkol sa SALN. O ngayon, nagtatanong lang ha, magtatanong lang. Kasi ito po ay recorded po yan, mga kababayan, na post po sa lahat ng social media. Bakit 32 million lang ang SALN ni Bong Go? Nagtatanong lang ako ha, 32 million lang. Eh, noong in-interview si Digong, si Bong Go daw ay bilyonaryo sa Davao. Kilala daw. Tanungin ninyo, sabi ni Digong ha, tanungin ninyo sa Davao. Kilala yan si Bong Go, bilyonaryo yan. Sino? Eh, tanong niyo sa Davao, eh, bilyonaryo yan. O bakit 32 million lang ang SALN? Yun lang ang tanong ko ha.
Hindi po big deal yan. Nagtatanong lang. Kasi, di ba ang mga DDS, kapag merong isang politician na hindi DDS nagkamali, sinisilip nila. Di ba? Oh, kapag merong isang politician na hindi parte ng Duterte, ay binabash nila. So ngayon, wala po ba tayong karapatan magtanong? Nagtatanong lang, hindi po pambabash yan. Nagtatanong lang. Bakit hindi po umabot ng 1 billion or kulang-kulang 1 billion ang SALN ni Bong Go kung bilyonaryo pala ito sa Davao according kay Digong? Di ba? Ah. Ngayon, mga kababayan, paano mo nasabi yan, Kent, na bilyonaryo, sabi ni Digong? Eh di pakitaan ko kayo ng video. Di ba? O, ito po. Wait lang ha, mga kababayan. <clears throat> Ayusin ko lang ha yung aking ano. <clears throat> O, ito ha, mga kababayan. Nang makita nyo po, ha, naniniwala po ba kayo na ang SALN <laughs> ni Bong Go ay 32 million lang? Ito po ha. O, Bong Go. O, bilyonaryo sa Davao. Makita nyo naman yan eh. O, ito.
Bong Go intervenes in the 15 billion. Who gave you idea he can intervene? Where is his signature? Where is your statement? And where is your even a point of reference? Mga data, ang dami talaga talaga sa akin. But look at, alam mo, hindi ako magyabang pero bilyonaryo to. Sa totoo lang. Punta kayo Davao, tanungin niyo kung sino yan. Bong Go intervenes, Bong Go intervenes in the 15 billion.
Ah.
Who gave you idea he can intervene? Where is his signature? Where is your statement?
Ah.
And where is your even a point of reference? Tumadata, ang dami talaga talaga sa akin. But look at, alam mo, hindi ako magyabang pero bilyonaryo to. Sa totoo lang.
Ah.
Punta kayo Davao, tanungin niyo kung sino yan.
Diba?
Bong
O, ngayon ha, sabi ni Digong yan.
Ang sabi sa SALN ni Bong Go, milyonaryo lang siya.
Ah.
Ang sabi ni Tatay Diggs, bilyonaryo ang isang Bong Go.
Magyabang pero bilyonaryo to. Sa totoo lang. Punta kayo Davao, tanungin niyo kung sino yan.
Ano bang nangyari at pinagmalaki ni Tatay Diggs na bilyonaryo si Bong Go? Noong 2018 kasi naakusahan si Bong Go na nakikialam sa deal tungkol sa pag-order ng warships natin para sa Philippine Navy. Sa pagtatanggol ni Tatay, sinabi
Ayan yan. Ah. Yung inexplain ni ate, isa din po yan sa kinakaharap na kaso ni Bong Go ngayon na plunder. Kasi bakit? Yung binasa po ni Digong, no, na Bong Go intervenes. Kasi issue kasi yun ni Bong Go noong 2018 na nangingialam daw si Bong Go sa pagbili ng warship, no, na umabot ng 75 billion. Ah, so isa po yan sa ikinaso ni Trillanes sa kanya na plunder, no, patungkol dyan sa Navy Frigate Warship Deal. Ah, Navy Frigate Deal.
no? Sa Philippine Navy, na bumili sila ng warship na nagkakahalaga ng, correct me if I'm wrong, 75 billion or 7, 16 billion worth ng warship. Pero hindi lang warship yun, marami pang iba. So, kulang-kulang 16 billion po yung warship. Pero ang sabi nga doon sa file ni Trillanes ay 16 billion ang price, pero kung bibili ka nun, kumbaga parang bumili ka ng motor na big bike, pero ang value at ang lakas niya ay para lang NMAX. 'Di ba? So isa po yan, mga kababayan, sa kaso ni Bong Go ngayon na kinaharap sa ombudsman na plunder, itong Navy Frigate deal, no? Or frigate or frigate deal, no? So, ngayon mga kababayan, yung issue na yan ng 2018 na inexplain dito ni ate ay sinabi ni Digong na bakit si Bong Go isyuhan ninyo at pagbintangan ninyo sa ganyan-ganyan? Itanungin ninyo sa Davao, bilyonaryo yan. Sinong hindi nakakakilala kay Bong Go sa Davao? Bilyonaryo yan. Oh. So ngayon mga kababayan, syempre hindi naman tayo natutulog. Hindi naman tayo nakapikit. Hindi naman tayo ulyanin na parang si Digong na nakalimot na daw kaya hindi mag-stand to fit trial sa ICC. So hindi pa po tayo ulyanin, wala tayong amnesia, hindi tayo nakakalimot sa mga sinasabi niya. Paano nasabi ng mga DDS na joke lang daw yun? So kung joke lang yun ni Digong, so ibig sabihin totoo nga si Bong Go. Sabit dyan. Ah, sa warship na 16 billion ang halaga. Na parang bumili ka ng motor instead of NMAX, ang dumating sa'yo Krypton. 'Di ba? Or Badja. Ah, yan ngayon ang tanong mga DDS. Actually, kung may DDS mag-comment ngayon, joke lang ni Tatay Digong yan, Kent, wag mong seryosohin. Aba, kung joke lang ni Digong yun, di ibig sabihin sabit si Bong Go dyan sa warship na 16 billion. Kung joke lang ni Digong yun. Ah, paano nyo naman ngayon i-explain yan? Ah, ito, pakinggan nyo si ate ha. Ulitin ko, mga kababayan, bilyonaryo. Ah, ito, may nag-comment, sabi ni Taliton. Ayan. Bilyonaryo pero alalay lang eh. Kaya nga sabi ko eh, kung bilyonaryo si Bong Go, bakit hahayaan niyang taga-bitbit siya ng tubig ni Digong?
Ang sabi sa SALN ni Bong Go, milyonaryo lang siya. Ang sabi ni Tatay Diggs, bilyonaryo ang isang Bong Go.
Mag-ibang puro bilyonaryo to. Sa totoo lang. Punta kayo Davao, tanongin niyo kung sino yan.
Ano bang nangyari at pinagmalaki ni Tatay Diggs na bilyonaryo si Bong Go? Noong 2018 kasi naakusahan si Bong Go na nakikialam sa deal tungkol sa pag-order ng warships natin para sa Philippine Navy. Sa pagtatanggol ni Tatay, sinabi niya, ano ba kayo, imposible yan kasi bilyonaryo si Bong Go.
Oh.
Bong Go intervenes in the 15 billion. Who gave you idea he can intervene? Where is his signature? Where is your statement? And where is your even a point of reference? Tumadata, ang dami talaga talaga sa akin. But look at Alam mo, hindi ako magyabang pero bilyonaryo to. Sa totoo lang. Punta kayo Davao, tanong niyo kung sino yan.
Sinabi ni Tatay Diggs yan para linisin at siguro mawala ang alinlangan ng mga tao na kayang mag-intervene ni Bong Go. So ngayon, sino nagsasabi ng totoo? Si Tatay ba or ang SALN ni Bong Go? Kung SALN kasi ni Bong Go ang babatayan natin, palusot lang kaya ni Tatay yun para hindi na madiin ang pangingialam ni Bong Go? Kung si Tatay Diggs naman ang nagsasabi ng totoo na bilyonaryo si Bong Go, si Bong Go naman ang nagsinungaling sa SALN niya? Alam niyo kaya siguro nasabi ni Tatay Diggs na bilyonaryo si Bong Go.
Ayan. Sapul.
Deep inside, naisip niya na ang daming kontratang nakuha ng CTLG na kapamilya ni Bong Go noong mga panahon na yon. Kaya mabigla
Oh, ngayon, mga kababayan, tanong ko lang, kung merong mga DDS dyan na mag-comment at sasabihin, Ken, wag mong seryosohin, joke lang ni Tatay Diggs yun. Eh kung joke ni Tatay Diggs yun, edi totoo nga. Nasangkot si Bong Go dyan sa overpriced na 16 billion warship. Oh. Sige nga. Sige, tanungin ko kayo, mga DDS na nanonood sa akin ngayon. Sige, paki-comment. Alin at sino ang nagsabi ng totoo? Si Bong Go na 32 million ang SALN o si Digong na may 1 billion si Bong Go or bilyonaryo siya? Oh, sige nga. Sige, mga DDS, comment. Sino ang nagsabi ng totoo? Si Digong o si Bong Go? Si Bong Go ang idineklara niyang SALN 32 million lang. Eh, ang sabi ni Digong noong 2018, billionaire si Bong Go. Oh, so 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24, 25. 8 years? 32 million lang? Eh, imposible yung 1 billion mo in 8 years, hindi tumutubo yun. O yun, nauubos. Ah. Ngayon, kung sabihin natin nagsinungaling si Digong, edi sabit nga si Bong Go doon, totoo nga. Totoo nga, nasabit siya doon sa 16 million o 16 billion, ha? Billion, hindi million. Billion. Sabit nga si Bong Go sa 16 billion warship ng Philippine Navy Frigate deal. Ah, eto na. Ah? So may maanomalya nga. So totoo nga ang ifinile ni Trillanes dyan sa pangingialam ni Bong Go sa 2018 Navy deal na 16 billion worth of warship. Ah, ang sabi ni Digong doon, bakit ninyo pagbintangan? Bakit ninyo sasabihin nangialam or nagnakaw si Bong Go dyan? Eh, bilyonaryo sa Davao yan. Oh, sige, sabihin natin, sige, bilyonaryo siya. So, ikis na yon. Linis na ang pangalan niya doon sa issue sa warship na 16 billion. Oh, eh, bakit ngayon ang idineklara ni Bong Go na asset or liabilities or SALN, 32 million lang? Sinong nagsabi ng totoo?
Yan ang malaking tanong ngayon, mga DDS. Paano ninyo i-explain? Sabihin nyo sinungaling si Bong Go or sabihin nyo sinungaling si Duterte? Ganun lang. Kasi kung sabihin niyo sinungaling si Duterte, ibig sabihin sangkot si Bong Go sa 16 billion worth of warship. So ibig sabihin may anomalya dun. So makukulong siya. Ngayon pag sabihin ninyo naman na si Digong ay totoo, bilyonaryo si Bong Go, so bakit 32 million lang ang idineklara niyang SALN at asset ngayon? Sa 2018 pa sinabi ni Digong yan na bilyonaryo si Bong Go. So nasaan na yung billion niya? Bakit naging 32 million na lang ng 2025? Oh, ngayon mga kababayan, sinong iligtas ninyo mga DDS? Si Digong o si Bong Go? Ayan na. Ayan na ang malaking katanungan ngayon. So, kung sabihin ninyo na lahat sila nagsasabi ng totoo, so nabudol nga kayo. So, kung si Digong nagjo-joke lang, kulong si Bong Go. O kung si Digong nagsabi ng totoo, sinungaling si Bong Go. Ngayon ang tanong, sino ang isasalba ninyo? Si Bong Go o si Digong? Mga DDS, ganun lang kasimple yan. DDS. Duterte diehard supot. Ha? Tanong ko lang. Tanong ko lang sa inyo. Paano ninyo ngayon iligtas si Bong Go dyan? Ha? Paano ninyo iligtas si Digong dyan? Kung si Digong nagsinungaling, kulong si Bong Go. Sangkot siya doon sa warship na 16 billion. Kung si Digong ang nagsabi ng totoo, eh di sinungaling si Bong Go. Bakit 32 million lang dineclared niya? Diba? Yun ang tanong. Ah, yun ang malaking tanong ngayon, mga kababayan, dyan kay Bong Go. Ewan ko lang, mga DDS, kung paano ninyo i-explain yan. Ah? Ewan ko lang kung paano ninyo i-explain yan. Sino ang isalba ninyo? Si Digong? Sabihin ninyong nag-joke lang, edi sabihin kulong si Bong Go doon. Sabit siya doon sa 16 billion warship ng Navy noong 2018. Oh. Pero kung sabihin ninyo na si Bong Go ang sinungaling, si Digong ang nagsabi ng totoo, alam nyo na. <laughs> Ano yun? Unexplained wealth or hidden wealth? Naku po. <laughs> Yun lang ha, yun lang. Yun lang ang tanong ko, mga kababayan. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Dito natin ngayon mapatunayan na kung talagang matalino ang mga DDS, sino at paano ninyo lusutan yan ngayon? Sino ang nagsisinungaling? Si Digong o si Bong Go? <laughs> Wow! <laughs> Mga DDS! Oh, sige, paano nyo lusutan yan? Kung nag-joke lang si Digong no na bilyonaryo si Bong Go, edi ibig sabihin totoo nga, ha? Na may anomalya doon sa 16 billion worth ng warship. May nanakaw. <laughs> Oh, so ibig sabihin, yung ikinaso ni Trillanes sa ombudsman, not only for the Discaya at CLTG Builders, ha, paalala lang mga kababayan. Ang ifinile pong kaso ni Trillanes doon ay dalawang plunder case. Yung plunder case isa ay yung koneksyon ni Bong Go at ng mga Discaya sa CLTG Builders nitong DPWH project na nagkakahalaga ng mahigit 7 billion na project nila sa Davao Region. Ha? Yun po ang DPWH project. Pangalawa, ang ikinaso po ni Trillanes dyan ay yung maanomalya na overpriced Navy frigate deal na warship na nagkakahalaga ng 16 billion. Yan po yun ha. Dalawa po yan. Dalawa po yan ang kaso ni Bong Go na plunder. Kaya sabi nga ni Imee, kung isuma total ay talagang kung hindi kayang lusutan, kulong talaga ang kahinatnan. <laughs> Alam nyo na. Ha? Alam nyo na. So sino ang nagsasabi ngayon? Oh, matagal na may negosyo si Bong Go, bilyonaryo pamilya niyan. Ah, di nag ay, ano daw? Di nangungurakot yan. Sabi dati, eh 32 million. Bilyonaryo ang pamilya, sabi ni Digong, pero bakit 32 million lang ang idineclared ni Bong Go? Na. Sunod, mga kababayan. Dito tayo kay Chiz Escudero. Ha? Sa SALN hanggang kay Mark Villar. Ito ha, mga kababayan. Naku po. Ito, isa naman to. Mapag-isip na naman kayo ngayon, mga kababayan. Kasi nga, ang social media, hindi nyo matatago eh. Di ba? Oh, pag di totoo ng SALN nila, magkaroon sila ng kaso. Yes! Na, oh, pag hindi naman totoo yung sinabi ni Digong, ay talagang sabit siya doon, si Bong Go. Sa kaso ni Trillanes na plunder. Oh, eto na. Bahala na kayo dyan, mga DDS. Total, magaling naman kayo magpauto, magpauto pa rin kayo.